mo sir Tetea na tikal Wala yung bukas, wala yung sulat tan mi sir Ilan ko suklay itay? Lama sir, <laughs> lama, sir. <laughs> Amping, amping, amping so, goody, mga simple target spotted Yung statay mga simple yung nagbibenta po Na um, mga prutas mga simple Tara lapitan natin mga simple no Nilcita at tayo. <laughs> tay, 'di turnon. Okay. Sa biligyan mo tay. At 10, at 10. Ha? O terminal, te na. 45. Apo ni kuko sa tay. Kani ugusa.

Kursinta rin ang kuya ni sir Lagad ko ni Play ni sir Ah, mo ni mo? Sige, nag-auwan mo ito hatay Nabasa ka Uwan, Ah, uh, daga na kaghalin tay? Wala, ito ang sir Upa kay halin? Mingaw, yun Sige tay, kanilang kuha huwag plastik tay So mga simple tatay no Wala pa daw siyang benta Tapos umuulan kanina mga simple Payong na Apil po nito baligya po ni okay. Baligya po na kapayas nimo Oo oh, po Sige mo asan na Buwan, eh, pero, ipabante, ano, sir oh, sige okay. Ilam ni tay. 28 pesos oh. 28? Sige, sige. Salamat kita ha. Oh. ayo lang ko sa so kletay. Salamat, Sir. Lama, sir. Amping, amping, amping. Sige. Salamat, Sir. Salamat, Sir. Sige, bye lima. Sige, lima. Imo na na, sumbra. Salamat, Sir. Kailangan tayo ng Sudan pagsigahin. kayo, na na. Oo, Sir bata'y buwan, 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 Oo, buwan, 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 Kung saan dito, mga ganda, mga ganda, kamot ganda, mga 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 di mga ganda, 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 mga diri amping tay, amping tay. Dagor bagi sakyanan, Sige itu, lama kita ya. Oh, lama kita pagdawat anak. Grasya kita sa tas sa Kamping, kamping. Lama tay.